Yung ka-farmers natin.
Ayan na naman tayo.
Kuya, papaano lang ako ng plate.
<laughs> Oh. Ah, sige, sige. Ayan. <laughs> Hi!
Kuya, eh.
Oh, ito, nagbabalik na naman. Kafarmer Nap Salonga and family. Ayan. Ay, kumain pala sa ilalim ng mangga. Hi! Tol! Uy, ayan. Uh. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay dadako na naman sa ating uh, Sunday Lechon House. Ayan. Ah, mayroong kakain ng lechon. Mukhang busy po tayo. Ayan, may bisita na rin po tayo from Marikina. Mamaya babati po sila. Maaga pa eh. Hinintay pa po nila yung lechon. Ayan, tapos ah, kabit pa lang tayo ng music. Ayan, anong, ano nangyari? Why? Putol. Ah, lalakasan mo yung tubig. Para walang, ano, alikabok.
Kabo?
Oo nga. Papayam, dapat ganito kalakas yung pandilig mo.
Kaya na, eh, nakakainis mag, uh, ano ron.
Paano mo kaya kay Junjun kung paano mapapalakasan? Maliit yung hose eh.
Eh, okay na sana yan, basta malakas yung pressure ng ano. May time na malakas naman eh. Tapos kumano lang, umiinom
Di, maliit, maliit masyado yung hose. Kahit malakas ang pressure, ang liit eh. Tapos yung dulo pa natin.
Hindi, hindi pare-pares ang ano niya. Pero yung pagka malakas.
Pero kung ganito, mataba, ah, bilis makakapagdilig. Pwede tayo magpagawa ng isang linya na ano, ah, malakas. Pwedeng irekta na sa ano. Hmm. Ilan bang order natin? Ang laki ng niluluto nila. Oh. Uh. Ayan. Okay, ayan mga farmer, mayroon tayo. Dumating na po yung kasama ni Farmer Nap Salonga. Ayan. Ah, babati muna tayo. Ayan. Batiin na natin si tatay. Na, batiin na natin si tatay. Ayan, no.
Ay, naka-play na.
Si ang aga po nilang dumating.
Shout out po sa tatay ko, saka sa nanay ko, Ruben, sa Betty San Juan, sa Marikina.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan, thank you.
Thank you po.
Ayan, ang aga po nila. Ah, naghintay pa kasi yung lechon natin, pinapaluto ko medyo late. Gawa ng ah, masyado pong maaga. Tapos mga late na rin dumarating po yung mga bisita natin pag linggo. So mas maganda ka ako na medyo late na natin para yung freshness at mainit talaga pa pag ano. So ayan. Bad news, wala si Jimmy Butler. Tagilid tayo ah. Yan. Ano yung ating mga bisita, mga farmer, oh. Okay. Ito na. Oh.
Yes,
Oh, pakita na natin yung ating uh, bisita.
Honda Ka-Farmers! Ay, mga day!
Oh. Saan po kayo galing pala?
Guam, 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 Guam.
Ah, Guam.
Oh.
Bulacan, nagsimba kami ng
Ah,
Oh, nasimba lang kami.
Tinog dito, Mars, may kipag-collab ka sana.
Oo.
Ay, ay, shout out natin.
Shout out, Mami Tops!
ayan, sige po.
Nandito kami sa Ka-Farmers!
Shout out Adam and Amelia. We're here at the Farmers.
Yeah. Yeah.
Apo Jeff's favorite vlogger.
Shout out mga pare Toto, eighty to tatlo.
Totat! Rapido! Shout out!
Hi, Davian, Edville, Isabel.
Okay, maaga sila mga farmer. ten thirty pa lang naman. Ayan.
Matraffic po. Matraffic na sinana namin.
Oh, kaya nga pagka galing po ng ano, nag pinag-e-exit ko na Mexico kasi pag nag-exit ka ng San Simon, dami pong ano, dadaanan.
Yan. Ah, ito, mag- Mm. Subscriber mo kami mula sa, sa umpisa pa lang.
So, ay, thank you po, thank you.
Tinatayo pa lang yung bahay.
Ayan, ito na po yung mga bisita natin mga farmer at uh, medyo na busy tayo sa loob. Ayan. Ah, Kuya Reggie Soriano.
Mother,
Ayan. Tita E, kumusta po kayo? Uh, okay na?
Yep.
Si Ate Joy.
Joy, we're here.
Oh. <laughs> Tito Merla Kanilaw, ayan. Tapos from ah,
Belgium.
Belgium po.
Belgium. Oh. <laughs>
Roque Martinez.
Rani, Rani Martinez.
Hello sa mga family namin sa Belgium.
Ayun.
Hello sa inyo. Dito na kami.
Ilang ano pong bakasyon ninyo?
Ah, two months kasi may sakit yung mami ko.
Oh.
Pero next
Init.
Next week.
next week, balik na.
Ang init dito, no?
Grabe.
<laughs> Malamig doon eh. <laughs> Ayan.
Next week balik na kami.
Thank you, masarap dito.
Ay, thank you.
Thank you. Ang sarap po dito.
Thank you po sa pagbisita.
Napakasarap.
Oh, thank you, thank you.
Welcome.
Tapos ito naman ay saan naman galing ito?
Oh.
Pampanga, Mabalacat.
Mabalacat.
Ba, nakalimutan mo na kami?
Ay. <laughs> Kumusta?
Nak o takalimutan mo kami.
Welcome back, welcome back.
O balakat.
Ayan. Oh.
Hotdog po, regular po.
Ayan.
Miracle kami yan eh.
Hmm. May babatiin po kayo, mga tropa.
Siyam na po, sir.
Ayan.
Balakat.
Ayan, mga repeaters natin. Thank you, thank you.
Hindi ka namin makakalimutan eh.
<laughs> Ayan, si Kafarmer Nap Salonga, puntahan natin.
Kunan mo kitang kapangga.
Ayan na naman tayo.
Ka-farmers natin. Kuya, papaano lang ako ng plate.
<laughs> Oh. Ah, sige, sige. Ayan. <laughs> Hi! Oh, ito, nagbabalik na naman. Kafarmer Nap Salonga and family. Ayan. One big family na naman ako. Saya na naman to. <laughs> Ayan, tapos sa kabila, ah, tapos na sila kumain. <laughs> Good morning! Good morning po. Tapos na kayo kumain? Ay, nabisi ako sa loob. Ayan. <laughs> Ay, babatiin po kayo. Ayan, sige. <laughs> Ayan. Oh.
Shout out sa mga taga Costco ng El Camino Real sa San Francisco, California.
Oh. Oh, panalo tayo ngayon ha. Nagtago muna ako, nanood ako ng laro. <laughs> Ayan.
At shout out sa aking mga anak, apo na nasa U S. Thank you.
Ayun. Hmm. Kayo po.
Ay, wala po.
Wala na. Okay naman. Ah, sarap, sarap. Ayan.
Sarap.
Thank you, thank you.
Sarap Kafarmers.
Ayan. Kakain sila ng buong lechon. Yan, picnic, picnic na naman ang mga tropa. Ah, padala ko na si Rizal. Chachap na ba? Eh, chachap na. Oh, oh, pachap na natin, ano? May hinihintay pa ba kayo? Ayan, thank you. Oh.
Shout out! Shout out! Lubao, Pampanga.
<laughs> Ayan, medyo mga yan yung mga maaga nating dumating. Ay, paalala nyo, twelve o'clock yung nagbaba, ano ha? Papakainin natin ng lechon. Dito, ah, kasama nyo po sina, ano? Kafarmer Nap? Ah, okay, bago. Ayan. Sana po ay mag-busy pa tayo. Pakainin natin yung mga uh, driver natin. Nasaan na kaya sila? Tapos na ba kumain? Ay, kumain pala sa ilalim ng mangga. Hi! Tol! Kumain na kayo? Ayan. Tama-tama. Maglechon kayo ngayon. Hi! Mamaya ikutan natin. Ayan at oh, dami natin bisita mga kam. Ito pagka napuno natin ang parking, ewan ko na lang. Muntik ako nang makalimutan. Lechon day eh. Ayan. Ah, busy ako. Sana maubos yung baboy. Kunting kembot. Mukhang nailabas ko na rin naman doon. Malaki po kasi yun eh. Ah, mukhang nailabas ko na. Puhunan natin. Ayan. Oh, yung mga babate, saan po kayo galing?
Ah, kami po galing Pulilan.
Pulilan, Bulacan.
Pulilan. Mm.
Parang bumalik na kayo rito.
Hindi. First time.
Ay, hindi pa.
First time. Makati po, Ayala Land.
Oh.
Mm.
Ayan.
<laughs>
Kafarmer, wala yung sungayan mo?
Ah, doon sa ano, sa the best na sungayan talaga, Casiguran.
Bulinaw. Sarap.
Minsan kasi yung mga naandoon na med, medyo ilang araw na, pumapayat. Payat yun ako.
Buti ano no, yung po, layo na panood ko yung four hundred kilos saka five hundred kilos.
Oo. Ano?
Maganda.
Payat.
Papayat din.
<laughs> Iba talaga yung bagong Huli, oh.
Huli.
Ako yata long time follower dito, Mister
Ah. Ayan.
From Canada.
From Canada.
Ay, ayan po, may babatiin po kayo.
Dinala na, oh.
Ah, ah, gusto para makita niyo naman ng ano, may binabalik-balikan kayong video.
Wala.
Ayan, oh.
Si Tita Cynthia.
<laughs> Ayan.
Hello, Tita Cynthia.
Ayan, thank you, thank you po.
Ah, Tita Sita, sa mga pinsan.
Ginagawa pa lang yung bahay ni Farmers.
Oo, matagal na.
Si Kabeli ang tagapagluto nyo.
Oo, luto. Ayan.
Saka yung babae.
Si Ate Rowena.
Yeah, yung Rowena.
Ah, Rowena, Foods to go. Kabisado pa.
Oo nga, nagulat nga ako.
Ayan. Ayan.
Ako.
<laughs> Ayan, enjoy po. Thank you, thank you.
Ginagawa
Ah.
Nagmadali kami, baka mamaya maubusan ng lechon kasi linggo.
Hindi naman. Oo, medyo marami.
Kafarmer, ba't pag doon sa Facebook, hinahanap namin yung kung saan kami, di ba masabi mo magsasabi pag pupunta? Hindi namin makita.
Message.
Sa may, di, di, ang dami nga lumalabas sa Kafarmer eh. Nag-aano yan.
Yung ano, yung... Ayan, haba ng maritisan namin, oh.
Pupunta pa kami ng ano ito?
<laughs> Ayan. Thank you. Saan?
Florida.
Ah, sige po.
Doon mag-run-run kami, river.
Wow! Ayan, thank you, thank you. Ayan, ah... A farmer nap sa Longga. Ayan, nag-chat up na yan. Tapos na siya. <laughs> Oh, ano na? Busog na. Oh, ano? <laughs>
Then, tinatagtag ko na, paubos na.
Enjoy. Ano, nag-enjoy ba?
Oh, sarap.
Ay, salamat naman.
May magsha-shout out.
Oh.
Hindi naman ikaw eh.
Ah.
May magsha-shout out. Ayan, birthday ni Missus Oh.
Si Oh, ayan. Happy, happy birthday. Asan yung anak mo?
Ayan, ayan na. Ito. Tia.
Ah.
Tia. Hinanap ka ni Kaparmer.
Ayan na pala. Oh, laki na, oh. <laughs>
Ayun na may birthday, oh.
Ayun, happy birthday!
Strike.
<laughs> Nahihiya.
Ayun na may birthday. Si Ani, Ani.
Ayan. <laughs> Ayan, dito naman tayo from Cabiao. Wow. Enjoy ah, relax lang.
Cabiao, Sacramento.
Ah. Uh, saan po?
California.
Ah. Akala ko Cabiao dito.
Cabiao yung family namin.
Ah, Sacramento.
Kami. Hometown ng Warriors or ano, Kings.
Kings. Ah, panalo Warriors ngayon.
Basta pag narinig din namin maraming fireworks, Warriors yun.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you. Wala na, mabatiin.
How about your company?
Oo. Greet mo yung mga tropa, yung mga naiwan.
Ari, say hi! Come here! Ari! Ari! Say hi! Say hi to the vlog! Say hi! Ari, say hi!
Hi!
You don't like, oh, come here now. Oh, come here now.
<laughs> Nahihiya.
Nahihiya.
Ayan, thank you, thank you. Enjoy po.
Thank you rin po.
Oh.
Thank you rin.
Oh.
Ba, kumusta ba yung ano?
Oo, wala kang babatiin?
Busog eh. Ang hirap magsalita ng busog eh.
Busog. <laughs> Si ano, tropa mo, si Senator.
Sino?
Ah.
Bye-bye!
<laughs>
Tawag nito busog eh. Ay, yung mga estudyante mo.
Oh. Ah. Ah.
Sa inyo.
<laughs> Ayaw naman mag-shoutout. Ayan, busy-busy yung mga bata sa paglalaro.
Apat yun eh.
Okay.
Shout out.
Ayan. Hello! Gusto niyo pong bumati sa vlog? Oh.
Hello! Hello, Dabarkads sa Pupele! Peling David, nandito kami!
<laughs> Ayan, thank you. Ay, salamat po. Enjoy po kayo dyan. Relax lang kayo.
Third time na ah.
<laughs>
Five times.
Ah, five times na.
Five times na kami dito.
Five times.
Sige, enjoy po, enjoy. Thank you. Ayan. Talagang yan ang nakakatuwa mga ka-farmer. Yung mga bumabalik, nakakataba ng puso talaga. Ayun, may mga humahabol pa po. Oh, saan naman po pala galing kayo? Ayan. Ah.
Galing muna kami ng Batangas.
Ah.
Kahapon pa.
Tapos,
Tapos kanina, ngayon, dito naman kami nagtuloy.
oh, ayan. Sige, batiin niyo po yung mga...
Ah, binabati ko yung ate ko nasa Amerika, tsaka siyang Eddie. Yung kapatid kong bunso, si Noel, nasa Saudi. Binabati ko kayo. At saka shout out din kay sa Kuya Maneng, sa Saisungada, kay Tina, sa Isuligaya, tsaka sa Sangko.
Ayan, thank you po. Oh, Mel, wala ka bang babatiin? Oh, pakila, pakita mo, pakilala mo naman yung anak mong ano.
Pre, anak ko po.
Magna. Mag, Magna nine years. <laughs> Hindi, hindi, magna cum laude po yan.
Graduate na po bukas. Salamat sa Diyos.
Cum laude.
Wow naman.
Salamat, Kafarmer. Shout out po sa lahat.
Ayan. Sige, sige.
Ah, thank you po, Kafarmers, Kabebe.
Oo.
Thank you so much.
<laughs> Parang inip na inip ng mga ito. Anong, anong nyo dyan? Ah. Inip na inip na naman sumahod. Na. May hinihintay pa tayo, di ba? Walo daw. Ayan, mayroon pa pong hinihintay. So, ayos na ayos po ang ating uh, Saturday. Kaya lang nawala ng internet. Ayan, thank you!
Wala tayong uh, live music. Nawala ng wifi. Hindi ko alam kung bakit. Nagamit na naman si Rosel at si Hansel. Nakadalawang uh, round. <laughs> Ah, katuwa naman. Tapos may ihahatid si Romel na ano, sabi ko kain na muna kayo. Ihahatid na lechon. Ayan, kakatapos din lang ni Naporoy. At batiin ko pala mga ka-farmer, pinapabati si Tita Erlinda Soriano. Hello din kay Tito Mer. Maraming salamat pala kay uh, Brother Reggie. Nag uh, nag-surprise visit dito at uh, ayun, namili po ng mga pang take out na lechon. Ayan, thank you, thank you. At eto, kay Bren Perez. Ayan, maraming salamat sa iyo. Pinapabati ka ni Tita Erlinda. Ayan, kay Kafarmer Bren Perez ng Australia. Mm-hmm. At syempre, si Ate Beverly. Ayan, thank you, thank you po sa inyo. Beverly Soriano, syempre. So, see you soon, Tita. So, sorpresahin na lang daw kami ni Tita dito. Susulpot na din lang. <laughs> Gusto ko yun, ah. Ayan. Ayan. Nasusunog na naman daw ang bundok. Ayun nga. Ay, oo. Ayan. Sige. Ayun, oh. Kalat. Ay, nako. Ayun, mga farmer. Sunog na naman nga. May nag, ano na naman. May naglaro. <laughs> Ay, kawawa na talaga ang bundok natin. Ayun, oh. Mm, naririnig nyo yan? Lakas, oh. Lakas ng putok. Mga kawayan. Ay. Oh. So, ayan. Ah, grabe. twenty-four hours na kaya ko, mga ka-farmer. Walang kain. Pumitig ako ng ice cream ng konti. <laughs> Grabe ang apoy, oh. Lakas. Sunog na naman ang bundok. Lakas.
Ay, busog na ako dun ah. Kain na naman tayo. Ay, ah. May gulay pa? Ha?
Oy, nangala! Di ba meron niya ako isang pakbet?
Ha? So ayan, marami pong salamat sa mga pumunta, mga may humabol pa. Ayan, thank you, thank you so much talaga. Uh, successful ang Sunday namin. Marami pong uh, tao, si Kafarmer Nap Salonga, ayan, and family. Kumain po ng lechon dito. Tapos yung mga pumunta dito, ayan, mga nag-take out, si Brother Reggie. Ayan, maraming salamat sa iyo. Marami, marami pong uh, pumunta. nine o'clock pa lang may mga dumating na. Tapos sa uh, yun, ten o'clock nakapag-serve na tayo. Yan, ligpitan na naman. Um, looking forward for mukhang busy tayo next week. Dahil uh, dalawa po ang kakain ng May three. Tag-isang Hansel and uh, Rosel. Meron pong tag-isang lechon yan. Tapos uh, sana marami po ang uh, mag ano, mag meron akong uh, iniisip, gagawa kami ng ads pala mga ka-farmer. Uh, tapos sa Facebook, ngayon kung sino mag-share, eh masasama po sa uh, raffle. Siyempre follow and share na din po, no. So masasama po sa pa-raffle natin. So pwede natin gawin yung monthly para ma-boost yung ating uh, lechon na, na rin. At the same time, exciting naman at uh, mayroon pong mga pa-raffle. Ayan. So wala nang ano, libre na ang raffle ngayon. <laughs> Di ba? Grabe ang sunog, oh. Lumalaki ah. Ayan oh, lakas. Putukan nga yung ano eh. Gumagapang dito oh. Sa kaya banda yan?
Kaya ano yan, kuya? Kaya kuya sa ano? Kaya po mading. Kay sa training center na ano yan. Nauna na sunog.
Nauna na doon ano. Gumapang. Oh, gumapang.
Sila na naman. Ayan o. Ay, sira na talaga.
Wala, wala kasing nakukulong eh, no?
Itong ngigidem, susunugin din kuya.
Na?
Pag nahuli yung nagsunog.
Dapat oh. <laughs>
Sunugin din.
Kasi nga naman mahirap. Ba, mahirap pong maglinis nga naman ng tataniman. Pinakamabilis na. Eh dry na dry na yung ano niyo yun? Yung mga talahib, susunugin na yun. <laughs> Okay lang sana kung yung area na lang. Kaya lang problema po, pagdating sa ganyan, di na nakakontrol sa mga gaganyan, mahangin. So wala na, gapang na. Wala namang napaparusahan, kaya go lang ng go.
Ayan, tapos na po tayo mga ka-farmer. Thank you. Ayan, nakakain na. At sisilipin ko uli ang aking mangga na namulaklak na mga ka-farmer. Baka pag uwi namin marami na po ang lalabas yan. Sigurado may mga lalabas pa. So ako naman po ay natutuwa dahil may lumabas ng bulaklak. Ayun na, oh. Kita nyo yan? Shim, shim, shim. Marami pa ba? Dito sa side. Ayan. Kahit mainit. Nakakatuwa naman. <clears throat> Pero sabi ko nga, mga last vlog ko, ako po ay uh, hindi nawawala ng pag-asa kasi ayun, may palabas pa dito. Oh. Ako hindi nawawala ng pag-asa kasi may mga namumulaklak pa po dito sa taas. Sa may lechonan, mga Indian mango din. Kaya sabi ko baka maglabas din po sila. So, ano kaya magandang ilagay nating fertilizer dito? Paikot yan. Dito. Hindi tayo maglagay. So, konti pa lang. Pero malay natin, maglabas po. Ah, dito sa kabila, wala. Aha, wala, wala pa dito. Oh, at least, nag-umpisa na. <laughs> Ay, ang saya ko. Okay. Saan ba? Saan ba ako dadaan? Hmm. Saya na naman ng mga tao. Dahil uh, panalo na naman. Meron pa pala tayong bisita. Hmm. Whew, success mga farmer. At uh, yung sunog mukhang uh, huminto na. Ayan. Ayun, meron pang umuusok doon. Sana naman ay wag nang uh, kumalat pa. Kasi pag na ano na naman yan, nag-ignite na naman yung, sabihin mo na may nadaanan na naman na tuyo na part, diretso na naman yan, kakalat na naman. Hmm. Finish na tayo. <laughs> Ay, ay gusto niyo palang bumati sa vlog? Mag-say hi. Ayan, nakalimutan ko na. Na ano, ito yung huling-huli nating uh, bisita. Oh. Oo. Huling-huling bisita natin from Angeles City.
Hello po.
Ayan. Oh. Bati na.
Ay, hello po sa ano family ko dyan sa Bulacan.
Uh, <laughs> ayan. Sige, thank you, thank you.
Yan, tumawag po sila na hahabol. Sabi ko, sige ka ako. Tal Sunday naman at uh, last day na. So ayan, nakapaglinis na po sila. Back to zero na naman. Sinabon na nila yung ano, nakapag nakapagbuhos na ng uh, ayan oh. Oh, di ba? Linis na yan. So tapos na tayo. Ayan. So maraming salamat sa lahat ng pumunta. At sana hindi po ito ang huling pagkikita natin. Sana po tayo ay magkita-kita uli. Ah, near future syempre. Diba? So okay na. Kong, magpapabili ako kay Rambo ng abono. Tapos ihahalo mo na yon, ha? Para kung biglang ano, pag uwi ko ng Biyernes, naglilihim palay, Biyernes na rin natin maisasabog.
Oh, pero
Ah, mahabol. Wala pa, i-ano ko pa lang muna. Bukas, anong gagawin mo?
sa inyo.
<laughs> Yung kalapati ko pala. Ah, ay baby, oh, okay. Ang daming pagkain nila. Ano yan, yung mga tira-tira. Ang dami. Oh. Oh, teka lang, ano to? Nahulog. Ah. Ah. Ah, okay. Yung tubig. Ayan, anuhan na lang ni Kongkong Kalswan. So ayan, hanggang dito na lang po mga farmer. Maraming salamat. At dito naman tayo, tatawid na. Magandang buhay.